Paano ma-improve ang speed at performance ng inyong Windows laptop o PC? Alamin natin yan sa DIY, Do It Yourself. Kayang-kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa DIY, Do It Yourself.
Napapansin o nararamdaman mo na bang bumabagal ang iyong Windows laptop o PC lalo na sa tuwing nagbubukas ka ng mga application? Subukan mong i-check ang iyong random access memory o RAM dahil baka may problema na ito. Una, sa iyong keyboard, pindutin mo ang Windows button plus R para bumukas ang Run dialog box. Ikalawa, sa search bar, i-type mo naman ang mdsched.exe then click OK. Ikatlo, magpa-pop up ang Windows Memory Diagnostic Message at piliin mo ang Restart Now and check for problems. Hintayin hanggang sa mag-restart at matapos sa mga diagnostic test para maayos kung may problema man sa iyong device. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself.